Base sa mga Yamashita treasure hunters, ang nakikita sa litrato na hugis box na bato na pinagpatong ay posibleng marker ng deposito. Ang ganitong uri ng bato ay karaniwang indikasyon ng lalagyan o sealing point ng kayamanan, kung saan maingat na tinakpan at itinago ng mga Hapon ang kanilang yaman. Ang pagkakapatong ng mga bato ay nagsisilbing palatandaan na may espesyal na bagay na nakabaon o nakatago sa ilalim nito. Ayon sa mga Yamashita treasure hunters, ang kakaibang hugis ng batong ito ay hindi basta natural na porma, kundi halatang ginamitan ng tools upang mahulma. Karaniwan, ang ganitong marker ay nagsisilbing direksyon o palatandaan ng deposito, maaaring nagsasaad ng nakatagong tunnel o mismong lalagyan ng kayamanan sa ilalim o malapit sa lugar. Ang maingat na pagkakahulma nito ay senyales na may espesyal na layunin ang mga Hapon noong panahon ng digmaan. Base sa mga Yamashita treasure hunters, ang malaking bato na may bilog na butas na tago sa ilalim ay isa umanong marker na nagsisilbing direksyon o patnubay papunta sa mismong deposito. Ang bilog na butas ay kadalasang sumisimbolo ng tunnel, daanan, o kaya'y malapit sa mismong lagusan ng treasure chamber. Karaniwan itong inilalagay upang magbigay ng malinaw na senyales na hindi gawa ng kalikasan, kundi sinadyang hinulma bilang gabay. Base sa mga Yamashita treasure hunters, ang batong nasa larawan na tila hugis ulo ng hayop na may dalawang mata at bibig ay maaaring isang animal head marker. Karaniwan, ang ganitong klase ng marker ay nagsisilbing direksyon, kung saan nakaharap ang ulo, doon nakaturo ang lokasyon ng mahalagang bagay o deposito. Ang dalawang mata ay indikasyon ng pagiging espesyal ng lugar at ang bibig naman ay maaaring nagsisilbing palatandaan na malapit lamang ang hinahanap na kayamanan. Base sa Yamashita Treasure Hunters, ang batong ito na nakuha sa lalim na sampung talampakan at may hugis bilog na parang bayo na may triangle formation of holes ay itinuturing na marker. Ang triangle formation ay palatandaan ng direksyon patungo sa mismong deposito, karaniwang nagsisilbing guide kung saan nakatago ang kayamanan, at ang pagkakabuo ng tatlong butas ay sumisimbolo ng triangle sign na madalas kaugnay ng major treasure spot o entrance.